Hello guys, dito kami ngayon sa Alegria Residences. Dito lang yan sa Loma de Gato, Marilao, Bulacan. Sobrang daming tao dito. Naghahanap kami ng maupuan. Napagod kami sa kalakad kaya bumili muna kami ng maiinom. Dito na kami, di, di ko na nabidyoan ang aking pagpili kasi sobrang daming tao at pati ang aking mga kasama ay sobrang nagutom. Open pala sila dito tuwing Friday, Saturday, Sunday, five P M Hanggang dito na lang. Salamat sa panonood.